Everyday Motivations para sa mga estudyante. Kung estudyante ka, para sa'yo to. Wag slow, pakinggan mo. Number 1. Magsipag ka na. Baka mauna pang magka-career si ex kesa sa'yo. Alam mong wala ng chance kayo, pero may chance ka pa sa Dean's List, kahit malabo. Huwag mong hayaan mauna pa siyang makapag-abroad habang ikaw nag-aabang pa rin ng prof na laging late. Number 2. Review-review din pag may time. Lalo na kung puro love life lang laman ng utak mo. Hindi pwedeng puro kilig the Vison. Dapat may critical thinking, then jive. Huwag mong i-memorize yung text thread nyo. Tapusin mo muna yung chapter 5. Number 3. Kung kaya mong gumising ng 3 a.m. para sa ML, kaya mo rin gumising ng 6 a.m. para sa klase. Game ka sa rank match, pero bagsak sa quiz, labanan ng tunay na kalaban. Antok sa Zoom class. Number 4. Yung utak mo, parang printer ng school. Minsan gumagana, madalas hindi. Pero ayos lang yan. Ang mahalaga, kahit buffering ka, umaandar ka pa rin. Kahit konti lang, basta may progreso. Number 5. Kapag gusto mo lang sumuko, isipin mong bayad na ang tuition. Masakit na nga sa ulan, masakit pa sa bulsa. Sayang naman ang binayad ni nanay kung susuko ka na lang dahil lang sa mahirap ang math. Number 6. Kung kaya mong kabisaduhin ang buong chismis sa GC, kaya mo rin kabisaduhin ang reviewer. I-channel mo ang pagiging marites sa academic excellence. Imbes na, "Uy, may bago silang issue." Gawin mong, "Uy, alam ko na yung buong periodic table." Number 7. Group work ba kamo? Good luck kung hindi ka kasama sa grupo ng may ambag. Pero kahit pa ikaw lang gumagawa sa lahat, tandaan mo, teamwork makes the team pass. Kahit ikaw lang gumawa ng PowerPoint eh. Number 8. Mag-aral ka na habang may kuryente pa at hindi pa nauubos ang spaghetti sa handaan. Sa Pilipinas, walang kasiguraduhan ng kuryente, wifi at pagkain sa handaan. Pero may kasiguraduhan na ang quiz bukas. Number 9. Kapag napagod ka na sa pag-aaral, magpahinga, tapos balik ulit. Hindi puro rest, hindi rin puro restart. Hindi lahat ng pagod dapat i-quit. Minsan, isang tulog lang ang kailangan para magising kang parang wala kang 3 overdue assignments. Number 10. Gumraduate ka na. Para sa wakas, matawag ka ng licensed tambay. Este, professional pala. At sa araw ng graduation, hindi mo na kailangan matulog sa notebook mo. Matutulog ka na sa sahig ng sariling bahay habang naghahanap ng trabaho. Kingina.